So ito na po ang ating D I Y hand tap mga ka-E D F. Hello mga ka-E D F, so ngayon may solusyon na, na naman tayo. Ito po ay uh, bolt ng ating uh, drain plug sa ating mga makina, no? Ito po ay uh, nag-leaking na, hindi ko alam kung bakit naging ganito. Na-damage yung kaniyang thread. Mag-leak ang kaniyang langis dito kaya nag-decide yung may-ari na ipa-oversize ito. Pero wala kaming hand tap na pang-oversize dito kaya gumawa na lang ako ng paraan. Bale ito po yung kanyang drain plug mga ka-E D F, no? Dinidrain ko na yung kanyang langis dahil uh, i-oversize natin. So ito po ay uh, papalitan na natin ng medyo malaki na thread. So pwede niyo itong gayahin mga ka-E D F kung sakali wala kayong uh, hand tap dyan na pang oversize. So ito lang ang technique natin, no? So bale ito po yung uh, bolt na ipapalit natin. So nakita niyo yung kanyang thread, mas malaki, diba? Ayan. Yan, mas malaki ang kanyang thread kaysa sa stock. So ngayon ang idea ko dito mga ka-E D F, dahil wala tayong uh, hand tap na kakasya dito, ay nagawa ako ng uh, hand tap. So yun, mainit pa. D I Y lang to mga ka-E D F, no? So kapareho to ng thread ng ating ipapalit. Ayan. So hindi pa to tapos. Yan, nilagyan ko lang siya ng groove, kagaya ng hand tap na ayan, may groove siya. Pero hindi pa to tapos, kulang pa to ng dalawa. Okay? So ganito lang ang gawin niyo kapag uh, wala kayong uh, hand tap. So ngayon ay dagdagan ko to ng uh, thread mga ka-E D F, no? Gamit ang grinder at saka pliers. Yan. Okay. Yan, i-clip lang natin dyan at uh, i-grind na natin to. Tapos sa kabila na naman tayo mga ka-E D F, last groove. Okay, so gagamitan lang natin ng dalawang pliers dahil uh, sobrang init.
So ito na po ang ating D I Y hand tap mga ka-E D F, no? So ginaya lang natin yung uh, hand tap na may groove na apat. Okay na to mga ka-E D F. Legit na legit po itong D I Y na to, basta pewter lang po ang gawa natin ng thread. So ito na po siya mga ka-E D F. So pasensya na po dahil hindi ko na ipakita sa inyo ang pag-thread nito kasi mahirap kapag isang kamay lang, no? Walang makahawak sa ating camera. So bali yan na po yung finish na, na ano natin, na threadan, no? So ito na po yung uh, ikakabit natin na bagong bolt. Ayan. So saktong-sakto na po siya. Okay. So hindi na po ito mag-leak mga ka-E D F. Okay. So ulitin ko, uh, legit po itong uh, gawa natin na D I Y, basta pewter lang po ang, ang gawa natin ng thread or plastic. Kasi kapag bakal ay hindi pwede yan dahil kailangan ng asero na hand tap ang gagamitin. Okay, so hanggang dito na lang muna ako mga ka-E D F at uh, maraming salamat sa panonood.